Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, napapakinggan po sa bagong time slot dito po sa 702 DZAS. At sa ibang mga partner stations po natin sa Northern Luzon, sa Visayas at sa Mindanao, tayo po ay napapakinggan sa dati pa rin nating oras. At syempre, salamat din sa lahat po ng mga sumusubaybay gamit po ang internet. Kaya kung sakali po na medyo nag-a-adjust kayo sa bagong oras natin, ano, sa ibang tao mas okay dahil di na daw sila matutulog ng mas late. Sa iba naman ay hindi nila matsyempohan. Well, nandyan po palagi ang internet na pwede nating gamitin para balikan po ang mga previous episodes. At subaybayan yung mga bagong episodes. Pwede nyo pong puntahan sa 702 DZAS-FEBC Radio Facebook page o kaya sa 1143 DZMR Facebook page. Sa atin ng pag-aaralan ngayon, pag-usapan natin yung marks of a healthy Christian community. Napakahalaga po nito. Kadalasan po ay conscious tayo sa pag-create ng isang malusog na buhay espiritual, pero ang katanungan po, tayo ba ay intentional in creating a healthy Christian community? Napakalaking bagay po nito, no? Pero para maunawaan natin kung bakit ito mahalaga, tingnan po muna natin ang ilang bagay. Una, ano ba ang isang community? Basically, when you talk about a community, it is a social group. Meron po silang shared characteristics such as place, set of norms, culture and religion, even values, customs, or even identity. So yan po ang community in general. Ano? They share something. Pag sinabi naman natin Christian community, obviously, nandun po ang mahalagang factor na ito po ay binubuo ng mga tao na nagmamahal sa Panginoon, tinanggap ang kaligtasan kay Jesus, and they fellowship with each other. Now, malaki po ang kaibahan dahil una, ang nagbubuklod sa isang Christian community is the love of God at yung intention po is to glorify God. Okay? Kaya nga, again, as I said, mahalaga po na mag-create tayo ng healthy Christian community. Ngayon, ang tanong, ito ho ba ay madali o mahirap? Well, anything that has to do with health is always worth it, but it will always be challenging.
Ang kalusugan po, by nature, as time goes by, ito po ay nagde-deteriorate. No? Ngayon, bigyan lang natin ng konting pagpapalawig. Ano? Halimbawa, kung kayo po ay nanunood ng basketball, alam po ninyo na may mga individual players na mahuhusay. No? They have their own talents, pero hindi po nangangahulugan na pag ang isang player ay highly talented at sasamahan mo pa ng iba pang highly talented players, ay automatically you produce a good team. Dahil ang totoo, mga kapatid, yung pong individual talent is very different in terms of dynamics sa tinatawag nating team ability. Pwede pong mataas ang individual ability, while at the same time, yung team ability ay mababa. Kasi magkaiba yan eh. Pwedeng mahusay siya bilang individual, pero pag pinagsama-sama mo na, may mga bagong elemento na nadadagdag eh, di ba? Nandyan ba yung respect, yung recognition ng talent ng iba? Nandyan ba yung cooperation? No? Mga bagay na ano yan eh, mga bagong dimension yan eh. Sabi ko nga, kung iisipin mo nga naman, eh pag pinag-uusapan yung marriage, dalawang tao lang, eh challenging na. How much more creating a community? Kaya paminsan may mga tao, they want to grow spiritually without attending and involving in a church. Eh, maliwanag po mga kapatid na hindi yan ang nais ng Panginoon. Ang nais ng Panginoon ay tayo po ay lalago sa konteksto po ng isang samahan or community, a Christian community, or we call that a church. Kaya mahirap po yung health pagdating dito dahil ang pinag-uusapan po rito, sabi nga sa Ephesians 4:16, ano, pagka daw malusog, eh lalago at lalakas. Kaya yan po ang challenge ngayon. If we create an unhealthy Christian community, well, several things will happen, but mainly it's all about limitations. Yung madali, nagiging mahirap. Di ba? Pag meron tayong sakit, yung madali, nagiging napakahirap. Yung simple, nagiging komplikado. Yung kaya, para bang mapapaisip ka kung kakayanin pa. Di ba? Parang kaya ba ito? Kasi nga, in the absence of health, ang nangyayari po, we create limitations. Kaya sa isang church na sabihin na natin or isang community of Christians na walang kalusugan, I think the main word that would define that group or describe that group is limitation. No? Talagang marami pong limitasyon. Kaya nga napakahalaga po na makreate natin itong healthy Christian community. At the same time, pag pinag-uusapan po ang isang community, hindi ho natin maiaalis ang reality na kalakip po niyan ay ang pagkakaroon ng kultura. Parte yan eh.
Nung ako po'y nag-aaral pa ng aking masteral, isa po sa pinagtuunan ay ito pong culture. Dahil ang linya ko po noon ay sa anthropology. At pag pinag-uusapan po ang kultura, eh, ang totoo po, pag meron tayong kinagawian, pag-uugali, kasanayan na toxic o negative, sometimes it repels good intentions. Na kahit maganda po yung pagbabago na ating inaasam, pero dahil mali po ang ugnayan at mali ang kultura, eventually yung magandang bagay na yon lalamunin ng masamang sistema. Halimbawa, ito, pagpaumanhin niyo po, pero ito na may naobserbahan nating lahat. Isa po sa hindi kagandahang katangian ng mga Pilipino in general, ano po, ay paminsan po eh kulang talaga tayo sa disiplina, di ba? Imaginein mo sa mga tawiran, ano, akin hong inoobserbahan yan, dahil minsan po meron akong nabasa na isang article sa dyaryo na nagsasabi na napakamahal pala nung pagpapatayo ng mga tawiran, yung pong overpass, no? Pagtatawid ka, yung mismong tawiran na yon, eh, hindi humura yon, malaking bayad pala yon, malaking presyo yon. Kasi nga naman eh, matibay po yan at yung iba may silong pa nga. Ngayon, ang problema po, gagawa ng ganyan, pero ang mga tao sa ilalim ho dadaan. Kaya ang biruan nga paminsan, yung mga overpass na supposed to be tawiran po ng tao, ang nangyayari po, silungan ng mga nakamotor, nakabisikleta o yung pedestrian sa ilalim. Di ho ba? Eh, ganyan ho nangyayari. Ngayon, ang sinasabi po natin, napakahalagang maunawaan na kahit meron tayong expenses on good infrastructure, in the absence of discipline, eh para tayo nagsasayang ng pera. Bakit? Eh hindi naman gagamitin, di ba? O kaya meron pa rin mamamatay sa ilalim, masasagasaan. Bakit? Kasi nga, hindi ginagamit itong mga tawiran na ito. Kaya paminsan po, you have to spend a lot of money. If you remember sa EDSA before, no, kung kayo po'y taga Maynila, naglagay pa ng mga barriers po yan in the middle of the road. Bakit? Para paghiwalayin yung kalsada dahil yung mga tao po, eh tawid ng tawid. No? Napakarami pang signages noon na nakalagay bawal tumawid, nakamamatay, at yung iba nga pinalitan ng may namatay na rito. Eh, imagine mo kung magkaano yung ginagasto sa mga iyan. And yet, ang tao po talagang paminsan pag walang disiplina, Tatawid pa rin. Ngayon, kaya ko po sinasabi yan, kasi po, you spend a lot of money, you divert resources for that purpose. Maganda naman ang intensyon, kaya lang kung may disiplina sana, eh hindi na ho kailangan lagyan ng mga ganon, di ba? Kaya sabi nga nila, halimbawa sa Japan, when they experience yung mga calamities, they immediately recover dahil tulungan eh. Yung mga nasalanta, tumutulong sa panong paraan? By having the discipline to line up and just get enough. So hindi mo kailangan maglagay ng mga tao na magmamando sa pila, mga tao na kailangan magbantay doon na sesweldohan mo pa because they themselves can do it, no, without any supervision. So yan po ang aking nabasa. So ibig sabihin, diverted yung energy and focus and even other resources sa pag-angat na lang doon sa kalamidad. Kaya mapapansin niyo po, when a culture is toxic, minsan po we end up spending a lot more just to restore ito pong mga bagay na hindi dapat pinoproblema pero pinoproblema pa nga natin dahil nga sa mga toxic na culture. Kaya kailangan po nating muling balikan, ano, are we creating a healthy Christian community when we gather together? Pag tayo po'y nagsama-sama bilang mga mananampalataya, what kind of community do we create? Yan ang magandang katanungan. Now, pag tiningnan po natin sa Bible, obviously, ang tinuturo sa atin is that we have to believe, but we also have to belong. In other words, you are called to belong, not just to believe. Hindi lang po tayo tinawag para maniwala, eh nandoon po ang aspeto ng pagiging kabilang. Sa 1 Corinthians chapter 12, isa pong malawak na paliwanag ang binigay ni Apostol Pablo para ipakita sa atin ano ba ang isang church at paano ba ito lalago at ano ba ang plano ng Panginoon dito. Ang sabi po sa 1 Corinthians 12:12, the human body has many parts, but the many parts make up one whole body. So it is with the body of Christ. So kung papaano pong ang pisikal na katawan ay binubuo ng maraming parte, ganun din po ang isang iglesia. Binubuo po ito ng magkakaibang parte. Sino yon? Tayo yon. Kaya nga sa 1 Corinthians 12, pag iyong binasa, makikita mo na iba't ibang mga parte ang tinutukoy doon, yung mga mananampalatayang naging bahagi ng church at may kanya-kanyang mga tungkuling ginagampanan. So in other words, yung paglago sa buhay espiritual ay hindi pwedeng maranasan mo kung ikaw po ay hiwalay sa body of Christ. So we have to belong to a church or to a Christian community.
Maliwanag po yan. Ngayon, ang problema po ay meron tayong mga kinagisnan, mga pinanggalingan na ang values, ang kultura, katuruan, pagpapahalaga ay hindi po katulad sa nais ng Panginoong mangyari. Kaya tingnan niyo po ito ha, sa 1 Corinthians 12:13, ang sabi ho ng passage, "Some of us are Jews, some are Gentiles, some are slaves, some are free, but we have all been baptized into one body by one Spirit, and we all share the same Spirit." So sinasabi niya, nung hindi pa kayo mananampalataya, ito yung kalagayan nyo. May mga Hudyo, merong Hentil, merong alipin, merong malaya. Doon po sa Galatians 3 verse 28, ang sabi pa nga ganito eh, "There is no longer Jew or Gentile, slave or free, male and female, for you are all one in Christ Jesus." So meron po tayong mga kinagisnan, meron tayong pinanggalingan, at dati-rati ho, itong Hudyo at saka Hentil, di mo pagsasama to. Yung pong malaya at saka yung alipin, may mga sari-sariling estado rin yan, hindi rin pwedeng basta pagsamahin. Yung male and female, may magkaibang estado sa lipunan. Pero ang sabi ng Panginoon, hindi na yan ang mahalaga ngayon, you are all one in Christ Jesus. Ibig sabihin, ang pagtutuunan natin ngayon is what we have in common. At yan po ang dapat nating palaguin, pagtibayin, at yan po ang dapat nating pagtuunan. Kaya malaking hamon, ano? Kasi paminsan po, yan nga yung elementong nawawala eh. Na para bang we get together, pero ang natitrigger sa atin is the old self. Sa halip na yung old self na yon ay maisantabi, mapagtagumpayan, to give way doon po sa new community, bagong community na ating binubuo based on the new self. Kaya nga kung ating papansinin, meron tayong mga bagong responsibility sa isa't isa. Kaya pag nagkakatipon-tipon tayo, ang purpose po ng fellowship is to celebrate, to promote what we have in common, which is yung ating kaugnayan sa Panginoon. So yun ho ang ating pinayayabong sa ating buhay. Hindi po yung dating pagkatao, hindi ho yung lumang pagkatao natin o kinabibilangan. Ang dapat po ay nagtutuon tayo on how we strengthen yung ating kaugnayan sa ating Panginoon. And this is very important. Kasi kadalasan po, as I said, dahil sa isang tao, taglay-taglay pa rin natin yung mga kinagisnan natin, sometimes we become Christians na dala-dala pa rin natin itong mga bagay na ito.
Pasan-pasan pa rin natin itong mga kasalanan na ito o kaya yung mga kagawian, mga paniniwala, pag-uugali na baon-baon pa rin natin kahit mananampalataya na tayo, kahit na ang mga bagay na ito ay kailangang talikuran, alisin at alisin na sa buhay natin. So doon sa new community or sa church na ating kinabibilangan, we have to be aware or conscious and even intentional na kailangan po nating pagtuunan kung paano natin palalakasin yung ating ugnayan sa Panginoon and how we can create a healthy Christian community na isang komunidad na kung saan pag nilagay mo ang isang seed, sabi nga, it will grow. Parang matabang lupa na kung saan pag inilagay mo ang isang mananampalataya, yung mananampalataya na yon will grow, will become better, and will serve the Lord and glorify the Lord. So ganun kahalaga po yung community. Actually, pag tiningnan mo sa Bible, ang daming references din dyan eh, no? For example, no, sa 1 Corinthians 15, ang sabi ron, bad company corrupts good character. Abay, totoo yun. Pagka ang kasama mo po ay mga taong masama at hindi tama ang intensyon, yung mabuting taglay mo, minsan na naaapektuhan, nawawala rin eh. Bakit? Kasi nga, yung madali at tama ay nagiging mahirap at komplikado pag ang kasama mo maling tao. So yan ang power ng yan ang power ng community. Ang masaklap pa, ang community po, it normalizes things. Hindi ba pag ginagawa ng karamihan, kahit na ito po ay mali, hindi tama, nagmumukhang tama dahil na-normalize nga sa isang community. As I said, may mga times po na you have to step out just to see how toxic the culture is. No, halimbawa po, kung kayo'y napunta sa ibang bansa na malinis, maayos, masunurin sila sa mga batas trapiko, makikita mo yung kaibahan eh. Kung kayo po'y napunta ng Subic na lang, no, sa Subic, eh, dyan po sa Subic, sa may Olongapo, iba ho ang implementation ng batas trapiko dyan. Talaga hong huhulihin ka pagka nakalagay ho dun sa sahig ay stop. Nakasulat lang yan ha, kahit walang ibang sasakyan, you have to stop. At hindi lang basta stop, full stop. No? Hindi pwedeng minor-minor lang. Yung mga nahuli na dyan, alam niyo yan. Iba implementasyon. Kaya ang biruan nga, kung ikaw ay nagmamaneho at napasok ka ron, medyo yung driving style mo nagbabago pag nandun ka because you know that laws are strictly implemented. Ngayon, minsan hindi natin nakikita yung kalabuan ng ating mga maling kinasanayan pag hindi po tayo nag-step out and tingnan kung ano ba yung kalagayan. So from time to time, Ang tendency po natin is to just embrace and pass on to others what we have heard without really critically analyzing it. Kailangan po nating siyasatin, tingnan. Tama ba ito? Okay ba ito? O ito ba ay isang bagay na kailangan nating baguhin, kailangan nating tigilan na at wag nang ipasa sa next generation. Sabi nga ng isang author, yung isang bagay na paulit-ulit nating ginagawa kahit mali, it becomes the norm for the next generation. Yung mga laban na hindi po natin pinaglalaban at pinaninindigan ngayon, yan po ay magiging norm for the next generation. So imagine mo po yan, yung isang bagay na hindi katanggap-tanggap, kaya hong pagmukaing katanggap-tanggap ng isang kultura, ng isang community na halos lahat gumagawa noon. Kaya paminsan po, para bang ang dating hindi ko ba gagawin o gagawin ko pag nakita mong ginagawa ng iba, para bang nandun yung kaisipan na, total, ginagawa ng lahat, I might as well. Di ba? So ganyan eh. Kaya ang nangyayari po bandang huli, nawawala po yung sense of right and wrong dahil po sa confusion na kinikreate ng isang komunidad na hindi po malinaw ang pamantayan. Ganyan ang power ng community, no? Halimbawa sa atin, may mga pamahiin, hindi ba? And I'm not referring to the church, I'm referring to the Filipino culture in general. Yung mga pamahiin po, wala namang basihan eh, yung karamihan dyan, hindi totoo. Ngayon, ang problema, dahil pinaniniwalaan ng iba at naipapasa pa sa next generation, the tendency of the next generation is to just embrace what has been passed on without even asking, tama ba ito? At ang tendency, dahil in-embrace mo ito, itong mga bagay na ito ang magiging pamantayan ng iyong buhay, and eventually, kung may susunod pang henerasyon sa iyo, ipapasa mo rin. Kaya minsan magtatanong ka, o bakit nyo ginagawa ang ganyan? Ang isasagot sa iyo, nakagisnan na po namin. O kaya, ganyan na po kami pinalaki, o dyan na po kami namulat sa ganyan. So paminsan po, kahit hindi tama, kahit hindi okay, kahit hindi katanggap-tanggap, ang tendency po ng tao is to just embrace it. At pag in-embrace niya ito, ang tendency po ay pass it on to the next generation. So, yung bagay na hindi tama, na pinamuhay mo pa, ipinasa mo pa. Kaya nga, napakadelikado po ng kultura. Bakit? Dahil ang culture can work for you and it can work against you. Ang isang Christian community embraces the Word of God as the standard for the norms, for how we live, what we believe. Yan po ang pamantayan. Kaya nga pag tiningnan natin sa 2 Timothy chapter 3 verse 16, Allow me to read from the New Living Translation. Ang sabi po rito, all Scripture is inspired by God and is useful to teach us what is true, to make us realize what is wrong in our lives. It corrects us when we are wrong and teaches us to do what is right. Tingnan niyo po yan. Ito po ay nagtuturo sa atin ano ba yung totoo. Ito po ang nagmumulat sa ating mata, ano ba yung mali sa ating buhay. Ito po ang nagtutuwid pag merong mali. At ito po nagsasabi sa atin kung ano yung tama na dapat nating ipamuhay. So, in other words, pag ang isang community is not grounded in the Word, pag ang isang Christian community is not grounded in the Word, it becomes very, very unhealthy. Bakit? Dahil yung mga practices, beliefs, yung kultura is not shaped by the Word. Kaya ang isang mahalagang palatandaan po ng healthy Christian community, it is grounded in the Word. If you remember yung mga apostol, no, nung Acts chapter 2, ano po ba yung ginawa ng mga believers noon? Ang sabi ng passage, all the believers devoted themselves to the apostles' teachings, to fellowship, to sharing in meals, including the Lord's Supper, and to prayer. So nandun po yung pagiging grounded nila sa Word of God because they devoted themselves to the apostles' teachings. In other words, you have the scriptures, read it, live accordingly. Yan po ang challenge. Sa panahon po natin ngayon na maraming iba't ibang kopya ng Biblia pero mas kokonti ang talagang rooted sa Word, we have to go back to basics, mga kapatid, to read the Word of God, understand God's message, and live accordingly. Kaya po, tandaan nyo ito, ang kapabayaan natin will become the norm for the next generation. Ang pagpupunyagi natin will also become the norm for the next generation. So we have to be intentional in creating a healthy Christian community for the sake of the next generation and para po sa efficiency and effectivity ng ating mga ministries na ginagampanan. Ganun ka-powerful ang isang healthy Christian community. We are able to do what God wants us to do and we pass on a solid legacy to the next generation. So pagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral bukas. Muli, inuulit ko po para sa ating mga tagapakinig sa 702, ito po ang bagong time slot natin. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.